Hello guys, napaka-mainit ng panahon. Ito ay magliligpit na mag-ano na naman tayo ng ating pagkain. Pagkain for tonight. Ayan. Ito yung aking naisip-isip na pagkain ngayon. Kangkong. Ayan, di ba? Kasi igigisa ko siya dito. Ano ba to? Tuway. Tuway, tuway. Igigisa natin dito sa kangkong. Ang ganda ng kangkong ko. Sariwang sariwa. Ayan. Di ba? Ayan. Nawala na naman sa isip ko yung ano. Hindi ako nakapamalengke ng mga sibuyas at saka kamatis, bawang. Ayan. Pero bukas na lang siguro. Masakit kasi yung ulo ko eh. Pagka ganyan masakit ang may nasa, hindi naman hinog to, anak ko. Ito ayos niya. Pagka ganitong may nararamdaman ako, hindi ko talaga naiisip yung ano. Hindi matino ang aking ano. Sala-sala yung mga nabibili ko. Pagka hindi matino ang aking isip. Kaya ano, may nararamdaman ang mother niyo. Hindi ko alam kung bakit nasakit ang ulo ko. Stress ba o ano? Yun sa init lang. Nainitan lang siguro talaga ako. Tapos sabay hindi na ako makatulog. Ayan. Tingnan natin yung kangkong at sariwang sariwa. Ito yung kagustuhan kong bumili dito sa mga ano, mga nagtitinda dito sa may tabi-tabi namin. Yung mga ano, sa tabi ng subdivision namin kasi sariwa yung mga gulay. Kahit doon minsan lang ako makakabili sa palengke. Ang gusto ko talaga bumili dito sa may malapit sa amin kasi sariwang sariwa yung mga gulay. Oh. Ayan. Di ba? Gustong gusto ko itong kainin kangkong. Bukas na lang ako mag-isda. Nasakit ang ulo ko. Baka kailangan na ng isda ang pagkain. Kailan ba kami nag-isda? Nung isang araw, nung isang araw lang ako nag-isda kaso hindi may walang sabaw. Ayan. Siguro papalitan ko ito, masyado maliit ito. Dito ko na ilagay. Parang ito, malaki. Ayan. Ayan ang aking kangkong. Masarap na kangkong. Ayun lang ang kagandahan dito sa kangkong. Mas lalo sariwa, masarap pag ano, ginisa. Ginisa kahit sa ano, igisa to, ayos to. Tapos sa ibang araw, magigisa ako na. Mukhang mataba. Ayan. Magpiling ano na naman tayo. Magpiling chef na naman tayo ngayon.
Grabe, ang tagaktak na naman ng pawis ko, oh. Wala, hindi ko na ikabit yung electric fan dito. Sa ibang araw na eh, kakabit ko yun. Siyempre, marami akong bawang na maliliit dito. Ito na lang pisatin ko. Pero nagpabili ako ng bawang. Nakalimutan ko kasi. Gigisa ko lang naman ito. Ano,
Ulam ng bitbit. Dito yung natin ngayon. Itlog lang. Balikan ko lang. Balikan lang dito mami pagkakasaing ko. Hello. Hachi ka. Hachi ka. Ang matulog eh. Kaya di ko napapadudo. Tara, bitbitin kita. Yeah. Hiramin ko muna to ha. Ha? Hmm? Ano baka natin sa ano? Baka na pag wala ko.
Hello guys, mainit na itong aking kawali. Tayo ay magmikos-mikos. Magmikos-mikos na. Ganito lang baga magluto. Siyempre magmikos-mikos lang tayo. Medyo naparami yata ang aking ano. Tapos ito. Madali lang naman baga magluto ng mga pagkain. Cooking is just a basic. Kahit anong unahin mo dyan, pwede na. Tapos ito. Diba? This is my Surya Bangbang. Yan ang aking igigisa dyan, diba? Ang tawag dito ay polya. Kaya mikos-mikos lang yan.
Ano yan, buka na yan. Tapos, syempre, let me put this, ano. Let me put this ingredients. Hindi pala ako nakabili ng ano. Rice lang. There's another next time. Tapos, this one here. Ayan. Mekot-mekot lang. Bye-bye. Ayan. Kasi ito, magtutubig naman ito. Hintayin ko lang muna siya bumuka lahat. Hala guys, ito yung masarap na ulam. Dito talaga ako kinikilig eh. Pagka ganito ulam ko eh. Diba? Diba? Ang sarap ng ulam ko, mga guys. Yun. Tatanggalin ko siya sa ano kasi malalaki naman siya. Yan ang ulam natin for today's video. Yan ang ulam ng mother niya. Tinanggalan ko siya ng ibang ano.